Teka lang ha. Hawakan mo lang. Yun, mga kamatik, andito merong ginawa ang isang bata na transparent na nilagyan niya ng muka sa bibig. Ayan. Ang tawag dito, transparent monster, mga kamatik. Ganito talaga, mga kamatik, pag mga bata, pag mga ganito yung mga gawa. Hindi lang. Ngayon, mga kamatik, siya gumawa. Ayan.
Ay, it's foggy.
Ayan.
Doon ka, dito yung hangin, dito yung hangin.
Magkaway ka naman dyan.
Ay!
Ngayon, dito ka. Dito ang hangin.
Dito yung hangin.
Paliliparin niya, mga kamatik, yung kanyang gawang monster na transparent, mga kamatik. Mga ganyan, mga kamatik, marunong na siyang gumawang ganyan at paglaki niya, magiging bihasa siyang gumawa ng saranggola.
Uy, sa amin yun. Bigay mo, bigay mo. Tignan mo, kinuha yung ano mo.
Ayun, mga kamatik, nalipad, oh. Ayan, mga kamatik, yung monster na ginawa ng bata na transparent na fighter.
Sulo, sulo.
Noong araw, mga kamatik, ganyan din mga gawa ko. Hanggang sa natuto ako, mga kamatik, ngayon, iba-ibang klaseng saranggola na kaya kong gawin.
Picture natin yan. Picture natin yan.
Ayun, sumabit na. Ayun, mga kamatik, nagpahinga na sa dahon saging, napagod ata, mga kamatik. Yung kanyang saranggola.
Dami, laki.
Nagtago na, mga kamatik, yung kanyang saranggola. Yun, mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung kanyang obra na gawa ng saranggola niya, mga kamatik. Hanggang dito na lang, mga kamatik, nahiya. Nagtago na sa dahon ng saging. Salamat, mga kamatik.
Magkano ko pa kuya dito?
Yan ang may gawa, mga kamatik. Ito, ayan. Nagtago na sa
Sabi, nakaupo sa buwan.
Nagtago na sa sagingan, mga kamatik. Ayan, mga kamatik. Pinakita ko lang sa inyo. Hanggang dito na lang. Salamat.